Ayan na guys, malutong ng ating chicharong bulaklak. Hello, good afternoon everyone! Kuya Dong, kusina muli. Yan, mga minamahal, magluto tayo ng chicharong bulaklak. Yan, mga minamahal. Pinipressure cooker na ko na yan, mga minamahal. Nilagay ko sa ref sandali. Pinapalamig at saka piniprito natin, mga minamahal, ang ating chicharong bulaklak, mga minamahal. Siguraduhin natin masarap at malutong ang ating chicharong bulaklak. Yan, mga minamahal. Yan, piniprito natin ang ating chicharong bulaklak. Yan.
Kaya guys, ang ating chicharong bulaklak. Inano ko yan, pinipressure cooker ko muna yan. Tapos, tsaka ko nilagay sa ref para malamig. Tsaka ko piniprito, ayan na. Ang sarap na guys, yung chicharong bulaklak natin. First time ko to. Ayan, yung lutong chicharong bulaklak.
Ayan na guys, malutong ng ating chicharong bulaklak.
Ayan. Sinong gusto? Ayan, chicharong bulaklak. Ang lutong. For watching. Bye-bye.